Magandang araw sa inyo. Karera Tips, Wednesday, June 19, 2024. Aanim lang ang karera. Pero tingin ko magkakadihaduan yan. Race 1, Philracom Rating Base Class 5, 6 to 10 split. Distance 1,200 meters na merong 6 entries. Start ito ng pick 6, races 1 to 6. Dito sa race 1, pamprimera ko yung entry number 3, Rancheros, sakay ni CP Henson. Yan si CP Henson, magaling magdala ng debandera. At tingin ko pwedeng si Rancheros ang mauna dito. Panigundo ko yung entry number 2, tapos A, sakay ni EA Abrea. Nung nasigundo yan kay Buayang Bato, gumawa yan ng 115.2. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number 1, 7 of Diamonds, sakay ni KB Abobo. Para siguradong 1 point sa pick 6. Kaya dito sa race 1, pamprimera 3, Rancheros. Panigundo 2, tapos A. Pantersero 1, 7 of Diamonds. Race 2, Philracom Rating Base Class 4, 22 to 27. Distance 1,200 meters na merong 6 entries. Start ito ng pick 5, races 2 to 6. Dito sa race 2, pamprimera ko yung entry number 5, Save My Savings, sakay ni John Alvin Guce. Sa tingin ko, yan ang mauna. Panigundo ko yung entry number 2, Dreams of the World, sakay ni JC De La Cruz. Yan naman si Dreams of the World, may takbo na segundo kay Charm Campaign sa ganyan din distansya. Kaya tingin ko may panalo rin yan. Kaya dito sa race 2, pamprimera 5, Save My Savings. Panigundo 2, Dreams of the World. Race 3, Philracom Rating Base Class 4, 16 to 21, split. Distance 1,200 meters na merong 6 entries. Start dito ng pick 4, races 3 to 6. Dito sa race 3, pamprimera ko yung entry number 6, Jinjini, sakay ni AR Villegas.
Yan si Gingini, may takbo sa 1-2 na dikit lang natalo kay Great Britain. At nung tumakbo naman yan sa distansyang 1-4, ang kinalaban niyan sina Bocaue Rivertown, Real Fair, na tersero yan. Panigundo ko yung entry number 5, Seychelles, sakay ni James Torque. Yan naman may tiyempong 1:13.8. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number 3, Grey Factor, sakay ni JB Guerra. May barrier yan na 1:15. At tinalo niya si Enigmatic Linden. Kaya dito sa race 3, pamprimera 6, Gingini. Panigundo 5, Seychelles. Pantersero 3, Grey Factor. Greet ko muna ang ating mga members. Sina Sir Jonathan Africa, Sir Rolando Pajardo, Sir Daniel Mangana, Sir Jun Songko, at Madam Rosalina Serapica. Happy racing sa inyo. Race 4 na tayo. Philracom Rating Base Class 5, 6 to 10 split. Distance 1,200 meters na merong 6 entries. Start ito ng huling DD1, races 4 to 6. Dito sa race 4, pampremera ko yung entry number 6, Glenda's Magic, sakay ni John Alvin Guce. Last run yan sa distansyang 1-2 na pang-apat yan. At meron yan tiyempo na 1:14.4. Panigundo ko yung entry number 5, Iris, sakay ni si Berdonia. Yan si Iris, magaling din yan sa maiksing distansya. Kaya dito sa race 4, pamprimera 6, Glenda's Magic. Panigundo 5, Iris. Last double na tayo, race 5. Philracom Rating Base Class 5, 11 to 15 split. Distance 1,200 meters na merong 7 entries but 6 in betting option. Dito sa race 5, pamprimera ko yung couple entry na 3 and 3A. Real Equity sakay ni Mark Alvarez at Buhayang Bato sakay ni CL Advincula.
Yan dalawang tres, parehas may panalo yan. Kaya pampremera ko yan. Panigundo ko yung entry number 5, Extra Edition sa ni KB Abobo. Dati nang nanalo sa distansyang 1-2 yan. At maganda ang numero niya ngayon. Kaya dito sa race 5, pampremera 3, Real Equity. Panigundo 5, Extra Edition. Last race na tayo, race 6. Philracom Rating Base Class 5 with 5 points split. Distance 1,200 meters na merong 7 entries. Dito sa race 6, pampremera ko yung entry number 4, Anyare, sa ni Dan Camañero. Tingin ko mas angkop kay Anyare ang distansyang 1-2. At nakaraan, sa isang 1,400 meter race na segundo yan, gumawa ng 129.5. At panigundo ko yung malalamado na entry number 1, Chef Cat, sa ni KB Abobo. Last run na tersero yan. At tinalo na niya sa datingan si Eno Teresa Chair. Kaya dito sa race 6, pampremera 4, Anyare. Panigundo 1, Chef Cat.